Joey.
Joel.
Oo, alam ko kailan nila. six hundred na berbiyahan mga penalty, ano nga ang patod ni Luis.
Sa, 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 sana merong barya dyan nakalutang, no?
Ang patod ni Luis nga araw. Ada. Hindi dato na apelyido.
Siguro itong kahoy na to yung mga nakasailalim, no?
Itong tangke. Itong tangke.
Format, format na.
Kaya yung dato na yan.
Si.
Tao.
Atog ka naman naman.
Hindi ba ko yun?
Di ba ang ano niyan, ikakabit niya yung bowl, di ba?
Oh.
Hindi na.
Ay, hindi na.
Oh.
Hindi po sila po magkano sabi ni ano.
Papalitan daw bago.
Ah, uh, yung bayo ko na bahala dyan kasi papalitan daw ng...
Oo, sabi ni, oo.
Ay, hindi na tayo dito magsisimento. Yung kakabit na lang
Hindi na.
Hindi na.
doon.
Hindi na, oo.
Tatakloban na lang ninyo, bahala na yung bayo ko dyan.
Oh.
Oo, nag-usap kami ni ano, nandito na tao, sabi niya, papalitan pala yung baon.
Oo.
Sabi ko, kayo na lang magkano yan kasi ma-adjust niyo yung ano.
Oh. Yung bayo ko na bahala daw dyan.
Malak, ma mahaba siya.
Mahaba.
Ilaw.
Malaba tapos mahaba.
Ilaw.
Ah, okay na.
Ano yung mahaba?
Hmm, nagsisipan ko lang.
Ah, kahoy.
Boy, bosi boy, tubig boy. Ini, ini bosi para malimpyo.
Oo nga. Pasipsip na yung tubig. Baka naman lumubog ka dyan.
Ano, sumisipsip na yan.